Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayon update po tayo no sa four time service sa talong. So simula pa kahapon hanggang ngayon no, tuloy pa rin ang pagpipitas po natin sa talong. So kahapon mga kapwa ko ka-farmers, sinabi ko sa inyo dalawang araw po ang pagpipitas natin sa talong. So yung napipitas natin kahapon, uh, wana, uh, nandito na po, nakarating na po siya Cebu kaninang umaga lang po. Okay, so ngayon uh, patuloy pa rin ang ating pagpipitas na. Kung tingnan nyo, ganyan na karami ang aming napipitas. So meron pang hindi pa napipitasan mga kapwa ko ka-farmers yung nakikita nyo sa aking harapan. Okay, so yun po. So ang variety po ng ating tanim na talong mga kapwa ko ka-farmers ay Calixto F one.
Undang na gud ilahang meeting sa East West ron kay tan-aw sa mga siguro mo siyempre.
So kung tingnan natin mga kapwa ko ka-farmers, ah uh, sobrang marami po no ang bunga ng ating napipitas.
<laughs> Pero wala sila meeting ron bulan na mo sila. Wala gapon siguro sila.
Then yung talong naman kahapon, yung uh, ano, pinipitasan po natin yung isang area, yung isa ngayon.
Ako na to niya wa
So sinimula na po ang pagbubuwat palabas mga kapwa ko ka-farmers. So yun po ang nabubuwat.
Kaya nga ako di lang jud ko mapilapil na.
So yung dito nakikita niyo, yun po ang pinitasan, pinipitasan natin ngayon na talong, ah, ampalaya.
Balon ko daan wala na away sa
Yun yung talong, ah, yung isang area kahapon dito. So ngayon dito.
ay na.
So yung napipitas natin ngayon, ito na po karami mga kapwa ko ka-farmers.
Taga Bukidnon siya nagot siya ha.
Okay, so siguro kung ngayon namin pinipitasan mga kapwa ko ka-farmers, kana, hindi po ito bababa lahat sa mga five K kilos. So kahapon pinipitasan namin hanggang ngayon. So ito po ang napipitasan namin ngayon. Hindi pa tapos mga kapwa ko ka-farmers. So uh, mamaya ipapakita ko sa inyo kung gaano karami ang aming napipitas. Kasi hindi na po siya kaya namin no sa isang araw. Kasi sobrang marami na po. Kahapon mga kapwa ko ka-farmers, nasa two, uh, two five K ang aming napipitas. So ngayon, uh, pinagpatuloy po namin.
Five ngayon, mga sa five to. Baliktaran para sigurado.
Okay, so yun po. So kahapon, uh, malakas po ang ulan, tapos
Gani karon kay kay hayag mo.
uh, bumigay po ang mga puno natin ng talong. No? So kung tingnan natin mga kapwa ko ka-farmer, kung sisilipin natin ang ilalim, maraming tayong makikitang bunga. Oo. So yun po ang variety na talong na Calixto F one mga kapwa ko ka-farmers. Marami na ang bunga na ating makikita. So yung mga tauhan natin, no, tingnan natin, samahan niyo ako. Ah, ipapakita ko po sa inyo. Oh. Ganyan karami ang pipit, mapipitas mga kapwa ko ka-farmers na mga talong.
So ulitin ko, dahil sa lakas ng ulan kahapon, bumigay po ang mga puno po natin ng talong. Kasi hindi po natin sila nalagyan ng time. So kaya po bumigay. Okay, so yung mga ano nangingitim, tingnan nyo. Oo, papakita ko sa inyo, lapitan ko sa kamera, oh. So ganyan karami mga kapwa ko ka-farmers, no, ang bunga sa ating talong. Kung sisilipin natin, oh, sus ko, ang dami palang bunga. Kaya po bawat puno mga kapwa ko ka-farmers, no, ang sampo. So, kung tingnan, tatanggalin natin ang mga dahon para makikita nyo. Oh, yun po ang bunga sa ilalim ng talong na ating makikita, oh. So ganyan karami mga kapwa ko ka-farmers ang bunga ng talong na ating makikita sa ilalim. Oh. Mapawaw ka na lang sa dami ng bunga sa ating tanim na talong. So dahil sa lakas ng ulan kahapon, ano, ay na lang kuan na Brad, sagdain na lang ng naharag anak niya Brad, kay ganaon na bitaw na siya kuan. Mamatay. Sagdain na lang na yung harag anak, Uy- uyuni na lang. Sagdain na lang na siya. Kay pwede na mo kuha na niya.
Ay masakitan ra ka.
Kay imong siyang kuan na na, mas stress na man kay siya mga kuan yang bulak, pasagdain na lang na iyang porma.
Ang porma nga daot.
So meron sila dito mga kapwa ano, walong tao na nagpipitas. Isa, dalawa, tatlo, apat. Merong apat dito sa dulo.
Mga idol.
Oo, mga idol. Okay, so isa-isa kong ipakilala sa inyo mga kapwa ko ka-farmers ang aking mga tauhan na palaging tumutulong dito sa farm araw-araw.
Mga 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 talong. Oh.
Isang ngalan nimo ka, B J?
Si Boy Tapang. Aw, dili day si Boy Boy Pico. Oh, Boy Pico.
<laughs> Boy Pico. Abi kong si Boy Picon.
Palaging pikon.
<laughs>
Malagi kang pik.
So, yun po mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so do, sobrang dami ang bunga sa ilalim nating makikita.
Kana si Boy Mantuwak na.
So, ang variety po nito ay Calixto F one. Okay, so bago tayo magtapos, shout out po sa inyong lahat. God bless at mabuhay magsasaka Pilipino. See you next video mga kapwa ko ka-farmers. Thank you po.